<laughs> Si Luga matapang. Tingnan natin yung katapangan ni Luga dito. Ha? Mga kahatawan, ito yung taong klaseng ganito ang sarap sampalin talaga. Pag ako talagang makakita na to, dili lang sampal ang abutin nito. Ibagnos nako ni sa simento.
Gusto ko isampal yung kaso na ginawa nila sa mukha niya sa harap ng vlog. O, yan ha. Iyak yan. Isasampal ko sa mukha mo yung papel na ikinaso nyo. Mag-live tayo pareho. Mag-live ka, mag-live ako. Yan ang patas. Okay pa tayo dyan?
Ayun na, yan. Ikaw nag-ahamon, ha? Oh, sampalin mo. Sampalin mo. Subukan mo.
Ayan na, ayan. Mauna ka.
Oh, teka. Gusto mo, gusto mo sparring? Hindi, kayo. Mo.
Kayo gumalaw.
Ikaw, ikaw ang naghamon, eh, putang ina mo. Ikaw ang naghamon kaya kami nandito. Anong sabi mo? Anong sabi mo? Anong sabi mo? Tayo na lang. Ha? Anong sabi mo? Kaya kami nandito ngayon, ano? Putang ina mo, isuot mo yan.
Puro bunganga lang.
Isuot mo yan. Sige.
Puro bunganga lang.
Ito, ito mo naghamon. Ito naghamon. Yan, lumabas ka.
Puro bunganga lang. Nandito ako lang, nanigrill ako ha.
Oh, tara, sa, sa labas tayo.
Tayo na lang, guys.
Sa labas tayo.
Wag,
Wag, wag, wag. Sa labas tayo, sa labas tayo. Wag, wag, wag. Sasampalin daw kami.
Tayo, tayo dyan kami.
Kunin ko lang yung bag. Halika, labas tayo. Labas tayo.
Sige, sige. Gamit mo to, kunin mo to.
Tara, tara, labas tayo. Halika dito. Pagbibigyan kita, binaba pa kita para sa'yo.
Paano, paano? Kaya,
Halika dito. Halika dito, sasampalin mo si Pau. Sasampalin mo si Pau.
O, sampalin mo na.
Sasampalin, sampalin mo na.
<laughs> Luga. <laughs>